Na ito. Dala ng kahit i-sugarcoat ko naman para wag na tamaan yung iba, eh, hindi naman talaga totoo. Talagang masama ang itsura ng basura ng Maynila. But as you all know also, the moment I stepped in, June 30, 12:01, I received a letter, communication, that the two new contractor of garbage hauling in the city of Manila gave up already. It's not because hindi nila kayang hakutin yung basura. I don't want to jump into that conclusion. I'll just state facts. Para walang politika. Dahil yung iba naman sa inyo dito, nakasama ko, yung iba sa inyo, hindi ko nakasama. Para maging komportable kayo, we will not go back in the past. Let's just move on. In problem solving, one, no scientist can resolve or great mind can resolve a problem by denying the problem. Eh, paano mo malalaman may problema kung hindi mo naman tinatanggap na may problema? Ano susolusyonan mo? Tama naman. But we all know, kayo matanong ko, kayo nasa kalsada eh. Tumambak ba ang basura sa Maynila? Buti naman. Mag-aaminan tayo ha. Oh, ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng... Oh. But with that physical challenge with regard to garbage will brought danger to the health of our people, nadagdagan ng kanselasyon ng kontrata. Hindi nila kaya na magpatuloy dahil hindi rin sila binayaran. Para wag na kayo malito ha, kasi baka fresh pa yung utak ninyo sa kampanya eh. No? Dahil alam ko, in this great hall also, you've heard so many things during the campaign. In fact, di ba kayo nagtataka mga chairman, nakapasok kayo dito, hawak niyo cellphone niyo? Kasi dati pag pumupunta kayo rito, bawal ang cellphone. Tama ba? Bawal ang recording. Tama ba? Because kung nagsasabi ka ng kasinungalingan, may tinatago ka talaga. Kaya ayaw mo magpa-record. O, pero dito, dala niyo ba cellphone niyo ngayon? O, walang aaway sa inyo ng misis ninyo. Kasi may nangyari dito eh, 3 hours eh. Hindi makontak ng asawa. O, siyempre, nag-alala yung asawa, baka may nangyari doon sa chairman. Hindi sumasagot. Hindi natatawagan. Kasi hinold yung... So, to state the record straight, kaya umalis ang Leonel, Dala nang hindi sila binayaran. Kaya umalis yung kinuha nila, hindi rin sila nabayaran. Enero lang sila nabayaran. Ang utang na natin sa basura alone, 950 million pesos. Now, if I'm lying, if you think I'm lying, I'll give you the records. Ibigay ninyo doon sa mga magagaling ninyong congressman na kung ano rin sinasabi sa akin para proteksyonan lang yung kanilang amo. O, now, tapos na yan. O, let's move on. Anong ginawa natin? Tanong ko sa inyo ngayon, marami na ba sa zona ninyo na nahakot ang basura simula noong June 30 to 2 o'clock ng hapon? Marami na. Kasi meron pa ako nakikita. As we speak, the problem of garbage crisis or the garbage crisis in the city of Manila been hunting us for so many weeks, done by 65% today. As of last night yun. 65%. Ibig sabihin, nakikita ninyo sa mga kanto ng barangay nyo, may mga pulo-pulo pa. Palima-lima, pasampu-sampu. Pero generally, yung malalaking basura, katulad sa District 2, o doon sa Hermosa, sa District 3, doon sa Chinese, dingding ng Chinese Cemetery, o, papuntang Arpapa, o, yung Blumentritt, yung Carriedo, yung Arten, simula 128 hanggang doon sa Barangay 20, o, the entire kilometers of the port, at yung isang gabi sa Kapulong, yung mga major, talagang yung nakikita talaga sa Divisoria. So, now I, as your mayor, guarantee you, no matter what political color you have, guarantee you, in the coming 3 or few days more, loobin nawa ng Diyos na bigyan ng malakas na kalusugan yung ating mga DPS, engineering, at yung pinakiusapan kong Holy at ang MMDA na maging ligtas yung ating mga palero, tagahakot, mag-normalize na ang collection ng basura sa darating na linggo. Okay? So you tell that to your constituents, that's one of your take today, that Yorme gave guarantee already. No, normalize ko na. Ibig sabihin normalization, pipilitin natin na kunin muna yung basura na nasa kalsada at pinakiusapan ko naman ng utaw na kung kayang i-delay yung nasa loob ng highballs, huwag muna ilabas until makuha ko na makuha yung sa kalsada. Kung kaya lang. Eh kung hindi naman kaya, talagang dapat nang ilabas. Oh. We don't blame them. You tell them that. We don't blame the people. It is the fault of the city government not collecting the garbage. But I will correct the wrongdoings in the past. So yan ang una niyong garantiya. And yesterday, through the leadership of Vice Mayor Chi Atienza, the city is now under the state of health emergency. So yun ang una niyong take, yung basura. Eh, ang problema, noong tambak ang basura, nangabaha dahil sa lakas ng ulan. Saan napunta yung inanod na basura? Sa drainage ng barangay niyo. Tama naman. Sa ilog, lalo na dyan sa Tersera Distrito at saka sa 6th District, dyan mararaming ilog. Kami, meron din kami, Sunog Apog, yun yung pinakamalaki. So, halos lahat ng Maynila, maraming creek. Eh kaya ko kayo pinatawag, total may budget naman kayo sa declogging. Yan, may budget naman kayo sa barangay. Gusto ko lang, yung 896 barangay, kami, I issue already executive order na whatever resources that we have to be utilized to declog our drainage system. Eh, pwede ba akong makiusap sa inyo at sampu ng inyong mga kasamang barangay chairman? Pwede ba na ituon ninyo ang inyong lakas, kagalingan, sampu ng inyong mga kasama sa barangay na ang maging direksyon natin ay mabawasan yung volume ng solid materials. So, solid materials, maaari yung buhangin, maaari yung alkitran, o ano man yan, o basura, sa ating mga kanal at drainage. Kaya ko kayo pinatawag. At wala akong pinili, mapapansin ninyo. Mapakakampi, mapakalaban. Kilala ko kayo lahat. Huwag na tayong magkunwari sa sarili natin. We are disregarding what happened in the election. Let's just move on. At gusto ko isapuso niyo ulit, bakit ba ako tumakbong barangay chairman? Bakit ba ako tumakbong kagawad? Ang alam ko naman, gusto niyo lang maglingkod. Eh baka hanapin niyo si Regala, wala si Regala. O, nandun sa sunog, ha? Kasi zone chairman din yun. Siyempre, wala akong pinipili. Kaya ngayon, magkwentahan na tayo. Makikiisa ba kayo? Kaya niyo bang kumbinsihin ang inyong mga kapwa chairman sa inyong zona? O di, tapos na ang problema.
Pasensya na kayo sa boses ko, medyo namamanat na ako. 8 oras pa lang yata ako nakakatulog simula nung... But I'll join you. I will not ask something that I cannot do. Now, ito ngayon. Eh, Yorme, yung problema naman namin mga chairman, pag inakot namin yung buhangin, inakot namin yung basura, wala naman dumarating na humahakot ng buhangin kasi ayaw kunin ng hauling. Tama ba? O, huwag kayong mag-alala. Mamaya, si City Engineer, oh, we will deploy all our logistics, oh, as per your request. Asa si Director Joel Par? Ito. Oh. Oh, sorry Joel, hindi kita napansin. Oh, makulimlim kasi, ikaw lang may... Ah, Joel. Joel. Oh. Kunin lahat ang communication na access sa kanila. Oh. Itawag nyo kay Director Joel Par ang lahat na inimbak ninyo na buhangin, iselyo ninyo, ilagay nyo sa sako sa tamang sisidlan. Oh. At ang magiging problema nyo na lang, magbibilang na lang kayo ng araw kung anong oras kukunin. Dati ang problema nyo, may kukuha ba o wala? Tama? Ngayon, ibababa natin ng konti yung problema. Kunin ninyo, iayos ninyo, you see to it na hindi siya nakakasagabal, tiyak. Ito na yung katiyak. Tiyak darating ang City Engineering Office para kunin yung mga debris na yun. Yorme, ang tanong, kailan? Ako natatanong sa sarili ko, dahil alam ko naman yan ang mga itatanong ninyo. Ako na rin sasagot sa tanong ko. No. Hindi ko maipangako in one day. 896. Pero I guarantee you, kukunin. Hindi na totosgas, alam nyo, alam ko naman minsan gumagastos pa kayo ng personal yung pera. Ipakikiusap ninyo kung kani-kanino, nahakutin yung debris. In fact, maraming chairman dito, nung kasagsagan na hindi nahahakot yung basura, gumastos pa para i-prioritize hakutin ang basura sa barangay nila. Tama, mali? Sabi ko sa inyo, taga Maynila ako. I know what's happening. Alam ko yung hinaing ninyo. Now, tutugunan ko lahat yun. Oo. Kaya, so itong declogging concept natin, eh magtulong-tulong na tayo. Now, tanong. O sige na, Joel, ikaw nang bahala. Director. Tanong, mariresolve na ba ang baha sa Maynila? Yun naman dapat, kasi kailangan may take naman ng taong bayan. Mariresolve ba yung baha? That I cannot guarantee. Hindi ko yung kayang ipangako, hulaan ang panahon. Bakit? Hindi ko alam kung gaano kalaking ibubuhos ng langit na tubig sa lupa. So, it may At we may experience flooding pa rin. Pero yung paghupa, mas bibilis. Tama ba? Logical ba? O yun lang ang goal natin. Yun ang goal natin ngayon. Yun ang band-aid solution. Nagbaha, dahil nalinis ng mga barangay chairman, mga city government resources, yung clogging. Nagkaroon ng space, science will agree with us, space occupied by matter, lesser space. So pagka nabakante, mas marami tayong kayang i-load na tubig, uhupa. And ang takbo ng araw, naturally, mawawala. Okay na tayo. Alam na natin yung gagawin. Ano ang obligasyon nyo, obligasyon ko. Alam na natin yung magiging epekto. Oh. Panandalian. Pansamantala. No? I would like to inform you, yesterday, I have received already the official copy of what we did. Mind you, with the records, of what we did na kinomisyon na aralin ang drainage system of the entire city of Manila. Okay? Kailan siya kinomisyon? Noong 2022, before I left. Yung resulta ng commission natutulog lang sa yung pag-aaral, tatagalogin ko na lang. Yung pag-aaral, yung plano, o yung pangarap kong master plan. Mind you, master plan of the drainage system of the city of Manila. Tapos na yun. Hindi ko alam ba't walang gumamit. O yesterday, sinurrender na sa akin. Gusto ko lang malaman ninyo, meron na tayong master plan. And I believe from what other national agencies said yesterday, we are the only city now with the master plan ng drainage system na syudad. And this master plan, whatever we're going to do today, tomorrow, next week, next month, with regard to infrastructure project underneath the road. Ibig sabihin, lahat ng pagpapagawa na kanal sa ilalim, whether senators, whether congressmen, whether DPWH, should be in line with our master plan. So hindi natin makikita ninyo sa Bacoor. For example, hinukay, nilagyan ng drainage, pero yung tubig lumipat lang sa kabilang barangay. Maraming reklamo sa Bacoor, sa may Santa Mesa. Ang daming hinukay doon na drainage. Pero yung tubig nandun lang sa kabila. Bakit? Eh kasi hindi naman magkaugnay.
Nagigets niyo, mga chairman? Hindi nag-uugnay yung gawain. But at least now, again, we will correct what happened in the past. Now, tanong, Yorme, <coughs> kailan matatapos yan? Sabi, mahaba po yan. Master plan po yan. Pero at least meron na tayong Biblia. Meron na tayong susundin. Oh. So, napakalaking bagay yun. Oh. Now, will we benefit now? Maybe. But I am not sure immediate. I don't think so. Very pragmatic person naman ako. Will our children or grandchildren in the city of Manila benefit from that master plan? Kung matino ang gobyerno. Ibig sabihin, paglalaanan ba talaga ng budget o pondo? Ang garanti ko naman sa inyo, kahit tukod ako, uutay-utayin ko yan. And I hope the next leaders of the city now will continue. And other members, like congressmen, like senators, like DPWH. Okay. So, meron na tayo. So, meron tayong gagawin. Action na natin ngayon. Oh, nagbaband-aid-band-aid tayo ngayon. Pinahuhupa natin yung damdamin ng tao. Binabawasan natin yung problema ng syudad. Pero meron tayong direksyon. Yung barko natin maglalayag, oh, may dadatnang puerto. Hindi sa gitna ng dagat din mauwi. Oh, yun ang plano dyan. So, maliwanag ba mga kapwa ko halal ng bayan?